Hello, hello mga katigang. Manananghalian na tayo. Fettuccine ang aming pagkain. May chicken, grilled chicken siguro yan. Meron din kaming uh, garlic bread. Ito, ayan ang ano, Mickey Linadit. <laughs> Mickey Linadit, ayan. <laughs> Fettuccine ang tawag. Okay, at saka yung aking soup ay hindi ko pa tinignan yung ano, pero alam ko ito, tomato soup ito eh. Tikman na natin para alam natin. Hindi. <laughs> Bell pepper. Bell, pe- bell pepper soup. Mm, bell pepper nga. Okay. Kainan na mga katigangs. Bye-bye.